Subukan natin kung kakapit. Kapit na kapit, oh. Subukan natin sa palad natin. Tanggalin natin yung mantika. Shout out sa lahat ng mga sumuporta sa aking channel, sa mga naniwala sa aking tutorial tari. Tuloy lang nyo. God bless sa inyo. Tapos, yun. Sa mga haters ko naman sa pagtatari dyan, huwag na kayo manood sa aking tutorial. Kasi halos maraming nagsasabi sa tutorial ko, maraming panalo ang kanilang mga alaga dahil sa tutorial ko. Maraming salamat din sa inyong lahat na naniwala sa aking tutorial at more win sa inyo. Tuloy-tuloy lang tayo. Manood pa rin tayo sa ibang mga nagtutorial ng tari para more ano tayo, more knowledge. Ayan, no. Sa dulo, no, kumapit pa rin, no, dulong-dulo, no. Ah. Isa pa. Sa dulo kumapit.
Ayun, no? Pag ganyan na hindi gano'n siya kumapit, ibabalik natin sa leader. Kasi minsan yung leader natin nagmamantika. May mga mantika. Pinupunasan natin para matanggal yung moisture, mantika. Kaya yun. Salamat sa mga nanood sa aking tutorial. Gawin nyo lang yung kung anong diskarte nyo sa pagtatari. God bless sa lahat. Ngayon na, kumapit na. Pag ganun mga